Hello mga ka-Kings!
Yo! Hello mga ka-Kings! Right!
Ayan mga ka-Kings, uh, suportahan po natin Ali Kings Vlog. Ayan mga ka-business, pakisupport po natin Ali Kings Vlog.
Right!
Hello mga ka-Kings! What's up?
Hello mga ka-Kings! Hey!
Yo, what's up mga ka-Kings? <laughs> Nandito na naman ulit kami sa ano, sa dagat. Dito lang sa ano lang, sa sa seawall lang. Ako namimingwit. Ito yung pamingwit ko, nakasalang na oh. Yan. Tapos yung pangalimasag ko, nandun yung pamayong trap. Nakasalang na yung trap na nandun doon sa baba. Tapos mamaya isasalang ko yung pamingwit ko sa alimasag. So, nandun yung mag-ina ko oh. Ayun mag-ina ko oh. Hello, mami.
Hello.
Hello. Hello. Anak ko, kumakain siya ng K F C. Special. Yung mga, mga pusa rito, ayan ang mga pusa oh. Hmm. Ito, mga batuhan yan oh. Mga batuhan yan, man-made. Seawall kasi ito, seawall oh. Ano. Nandun yung trap ko. Mamaya bababa ko para ilalaglag ko yung pangwit, pamingwit para sa alimasag. Mamaya-maya kasi nga hindi pa masyadong mataas yung tubig. Medyo pa, sa sitwasyon ngayon, pataas na pataas ang tubig sa mga ka-Kings. So, mamaya mga alas dose pataas na to. High tide na. Alas dose alaw na high tide na. So abang-abangan nyo lang kung makakahuli ba kami ngayon, inshallah, sa awa ng Allah. Para may pang ano kami bukas, pang ulam. Dito to so, sa ano mga ka-Kings, sa Golf Ring Road oh. Sa Golf Ring Road, dati ko na pinami, pinamimingwitan ng alimasag to, tsaka namimingwit ng isda. Sa mga bago sa channel na Ali Kings, nandun lahat ng mga video paano makahuli ng alimasag via bingwit. Maraming episode doon mga ka-King. So abang-abang na lang mamaya mga ka-Kings. Isisit up ko na yung ano. Isisit up, isisit up ko na yung pamain ng alimasag mga ka-Kings. Ito lang siya oh. Yan oh. Ito siya, pamingwit lang siya oh. Tapos pamainan ko siya ng ito, ulo ng manok. Yan. Ito yung maganda-ganda. Ito ulo ng manok. Ulo ng manok lang siya mga ka-Kings oh. Hmm.
So, si papasok lang sa, sa ano, sa may butas ng ilong niya, oh, kasi matibay kasi yung ano ng ilong para hindi para hindi matanggal pag uh, may kagat. So, pangalawa. Actually, tatlo sa mga Kings. Ayusin ko pa yung isa dahil naputol yung ano, yung mismong pamingwit niya kasi sumabit nung nag-ano ko huling alimasag ko. So dalawa lang muna isasalang natin. Ulo ng manok ko. Sa mga, sa mga magtataka kung saan nabibili yung ulo ng manok, binili ko sa doon sa bilihan ng manok, yung fresh na manok. Yung katayan mismo ng manok, nakakabili naman doon. Nakakabili ka ng half dinar, ruba dinar. Malalaman naman pag may malalaman naman pag may kagat dahil tansi na to. Itong tansi na to, to. Tutuwid dyan, may hila yan. Tutuwid dyan, ibig sabihin hinihila, hinihila na alimasag. Ngayon, pag sa alimasag, dahan-dahanin ko siyang hilahin papunta rito. Saka ko siya anuhin ng ano, yung pangsalo ko. Ito.
Pansalo ko. Siya, oh. Yan. Ito siya. Yan. Medyo hilahilahin ko yung alimasag hanggang sa dito sa may medyo ma masalok na nitong pangsalo ko. Yung abot na abot lang. Yan. Saka ko sa gaganunin. Yun, alimasag na. Huli na. So, abang-abang na lang mga mga king. Sana makahuli tayo.
Ah, yung pusa.
Ah, no. Laki ng puta. Cat. Ano?
Catfish.
Catfish. Ayan,
Kadiri.
catfish pala. Catfish. Eh, catfish.
Bigay mo sa pusa.
Catfish. Catfish yung mga king. Hindi naman nakain si mami nito.
Parang pating. Hindi. Pakain mo sa kanila.
No? Sa atin to ay kanduli to.
Hindi, ang kanduli.
Yan oh. Kanduli sa atin to, kanduli. Ano yun? <laughs> Oh, may tunog. <laughs> Ito, kanduli sa mga king. So sa atin. Kaso dito hindi siya nakain dito. Ayaw kumain ni mami nito. Ano yung ng plastic yan? Meron siyang kagat mga kakings. Meron siyang kagat. Meron siyang kagat oh. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Yan, tuwid na tuwid yung ano. Tuwid tuwid yung ano. Oh. Tuwid, tuwid na tuwid yung ano. Oh. Ayun oh. Gumagalaw-galaw pa. Nandun yung ano, alimasag. Kunin natin. Dali siya mga kakings oh. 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 Ayun oh. Laki. Alimasag sa Kuwait. Ang laki oh. Blue. Blue crab oh. Ah. Yan mga kaking, sangon ko itong trap. Sana may huli. Ito trap na to, ito oh. Ito oh. Wala. Wala.
Meron, meron. Meron oh. Meron mga ka-kings. Meron oh. Meron oh, ayan oh. Meron. Dito sa trap. No. No. Sa trap ko yan oh. Hmm. Ang laki. Dito sa trap ko to oh. Yan. Yung pag ganon. Yun. Sa trap ko isa, sa pamingwit isa rin. Kadalawan tayo mga ka-kings. So mamaya ulit, let's go! Yun mga ka-kings, uh, upo muna tayo rito. Nan sila mami oh. Wala sali. Habang nag-alimasag ako, sila mami rito, tambay-tambay lang sa gilid. Anak ko nag-e-bike. Ito na yung huli ko oh, dalawa. Yun oh. Yan. Dalawang alimasag.
I, I come with you.
Oo, ano, dalawa oh. Lalaki oh. Ano. Sa trap ko yan. Nadulas pa ako doon oh. Sa trap ko dalawa oh. Yan. Oh, dalawa oh. Ang lalaki pa oh. Ang lalaki. Yan. So apat na. Hmm. Dali sa mga kakings oh. Oh, panibago na naman oh. Ito oh. Ang laki oh. Laki. Ulit na natin to. Yung mga kakings, huli-huli na naman oh. Ano. Hindi sa trap, sa ano, sa bingwit. So, good size.
Yun mga ka-kings, nakadali na naman yung pamingwit ko ito, oh. Ayan oh. Ito yung huli oh. Ayan oh, laki. Ayan oh. Laki niya no. Ayan oh. Ayan. So pang ano yan, pang anim na yan, pang anim. Pang anim na sa mga ka-kings, pang anim na.
Hello mga ka-Kings! So hanggang dito na lang po yung video namin mga ka-Kings. Kung bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutang mag-like, share, comment, subscribe, at paki-hit na lang po yung notification bell para sa mga bagong update na aming mga bagong So let's go!
videos.
Four years later.
Hello mga ka-Kings! So hanggang dito na lang yung video namin mga ka-Kings. Kung bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutang mag
Like, share, comment, at subscribe.
At pakihit na lang din po yung notification bell para sa mga bagong update namin, mga bagong So let's go!
videos.